So ayun nga mga tropa, ngayong araw nga December 24 at andyan nga si Ate Marisa mga kakose, may-ari ng Marisa's Cake and Pastry. Bibigyan nga tayong cake mga kakosa, tatlo.
Christmas
Mas cake nga pala yan mga tropa. Thank you nga pala sa Marisa's Cake and Pastry. God bless po.
Yung
Dalawa dito mga tropa, irarapol natin mga kakosa.
sa
Sabi nga pala mga tropa ni Ate Marisa, mamili na lang daw ako pero tinatamad ako mamili mga kakosa, kaya irarapol na lang natin kaysa mamroblema tayo mga tropa. Nga pala dalawa na yan mga tropa yung irarapol natin.
yan nga
Mamimili tayo mga tropa sa mga followers natin na nag-comment sa vlog ko mga kakosa.
ina
Ayos ko nga lang dyan mga tropa yung ruleta ng mabilisan.
sino
Sino kaya mga tropa ang maswerteng mabubunot natin mga kakosa?
tapos
Idadali na lang natin mga tropa sa bahay nila.
kahit
Mga taga dito sa amin mga tropa, basta nag-comment, sinali ko na din mga tropa.
mga tropa, spin na nga natin dito. First spin, sino kaya unang mananalo mga kakosa? Mabilis ang spin lang yan mga tropa. Sino yan mga tropa? JDL Franco. JDL mga tropa, pins, ano ko yan, pamangkin ko yan mga kakosa. Tingnan natin comment niya mga tropa. Eto mga tropa, pamangkin ko yan oh, mga tropa yo. Ayun yung comment niya yo. Ayun oh. Birthday daw niya sa Pasko, sakto. Sa'yo ang cake, unang cake, pangalawang cake mga tropa, spin na natin. Pa second spin, sino kaya mananalo? Mabilisan na lang yan. Oy! Oy, ano pangalan nun? Lisel. Lisel, di ko kilala to mga tropa. Taga saan kaya siya mga kakosa? Hanapin natin. Tropa, nahanap na natin. Dito siya nag-comment mga tropa, yung dati pa natin comment, yung binigyan tayo ng cake mga kakosa. Tropa yung swerte mga tropa, mukhang taga-entablado lang to mga tropa, kaya madadala natin agad.
At ayun mga tropa, congrats sa 2 lucky winners mga tropa, JDL and M. Franco mga kakosa, tsaka kay Lisel de Guzman. Mamaya na nga lang natin mga tropa, i-deliver yung mga cake mga kakosa kasi pupunta tayong bayan mga tropa at mamimili nga tayo dito mga tropa ng mga pandecorate sa Christmas. Tsaka mga tropa, wala pa daw si Ma'am Lisel mga tropa sa bahay nila.
Eh gusto
Gusto ko din kasi mga tropa isama siya sa vlog, tapos yung pamangkin ko mga tropa wala pa din sa bahay nila kaya di ko pa din naibigay yung cake mga tropa.
kaya
Kaya pag uwi na lang natin mga tropa, bibili.
namili
Bili nga kami dito mga tropa, naghahanap kami mga tropa ng Tupperware, lagayan ng mga handa.
dito sa
Sa K-Star eh, wala din kami mga tropang nakita. Tapos nakita ko nga din dito si tropa, sobra ng angas. Wala nga kami mga tropa nabili sa K-Star, kaya lilipat tayo ng RCS mga kakosa.
wala
Dito tayo mamimili.
tumingin
Tingin na nga din tayo mga tropa ng washing machine dyan mga kakosa kasi balak din natin bumili mga tropa. Tapos ayun mga tropa, naghanap nga lang ulit si ate dyan mga tropa ng pandecorate.
tropa
Tapos ayun mga tropa, binayaran na nga din niya dyan mga tropa. Sobrang haba nga ng pila, napakatagal ko nga nag-aantay dyan mga kakosa. Nakakaumay talaga mga tropa. Tapos ayun mga tropa, sa hinaba-haba ng panahon mga kakosa, nakabili na nga tayo dito.
tapa
Bumili nga lang din kami mga tropa dito ng lettuce.
bumili
Tapos bumili na din kami mga tropa ng tinapay at inabutan na nga kami dyan mga kakosa ng ulan.
kayo, eh. Hey, abor.
Bigyan na natin mga tropa yung isa.
Tapos ayun mga tropa, binigay na nga natin sa unang nanalo mga tropa yung cake.
Okay, mag-thank you ka lang sa vlog.
Thank you.
Eh! <laughs>
Tapos nagbalot nga din ako mga tropa ng mga pamimigay kong regalo bukas mga kakosa. Pagtapos nga mga tropa, yo, yan nga pala mga tropa, ipamimigay natin ng mga regalo bukas na napakadami. Siyempre mga tropa, mag-share tayo ng konting blessing. Eh, ka muna. Tapos ayun nga mga tropa, nagpasko na nga dito. Merry Christmas nga pala sa inyo mga tropa. Diyan lang mga tropa yung munting handa namin mga kakosa. Thank you mga tropa sa mga sumusuporta sa atin at patuloy na nanonood mga kakosa. See you, see you ulit sa next na Pasko. And God bless sa inyo mga tropa. Yung isa nga pala mga tropang nabunot natin mga tropa sa cake, kinabukasan ko na nga mga tropa na ibigay sa kanila mga kakosa kasi busy lang din, busy din mga tropa si ma'am. At yun lang mga tropa, kaya nga pala di tayo nakakapag-upload mga kakosa ngayon at eto yung nai-upload ko mga tropa, napaka-busy natin mga kakosa, panay duty kasi. At yun lang mga tropa, salamat sa panonood. Bye-bye.
Rar!